Senator Raffy Tulfo, nanghihingi po ako ng tulong na makauwi ng Pinas. Sinasaktan po ako ng aking amo at overwork na rin po. Ang nakalagay po sa kontrata ko, seven katao lang po. Pagdating ko po rito sa bahay na to, twenty-one katao po ang pinagsisilbihan ko. Ang sabi po ng agency ko, bakit ba daw ako magrereklamo? Hindi ko naman daw po kinakarga ang mga tao dito o binubuhat. Hindi ko na po kaya. Matulungan niyo po sana ako makauwi, Sir Raffy Tulfo.
Sir Jeffrey, magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
Okay, si Ma'am Beverly ay nasa Saudi Arabia ngayon. Nagsumbong siya na sinasaktan siya ng kanyang amo.
Opo.
Gaano katagal na po siya sa trabaho?
Magpo four months po sa twelve.
Ma'am Beverly, nasaan po kayo ng- mismo ngayon?
Hello po.
Sa accommodation o diyan po kayo sa bahay pa rin ng inyong amo?
Nasa bahay po ako na.
Sinasaktan po kayo ng inyo pong amo?
Opo, isang beses po ako niya sinaktan.
At nakapagsumbong na po kayo sa inyong agency. Ayun, may pasang.
Opo, nagsumbong po ako sa agency ko, pero binaliwala lang po ako ng agency ko. Tapos nakausap ko po yung agency dito sa Saudi. Ang sabi po nila, kahit magsumbong pa daw ako kaninong gobyerno, hindi po daw nila ako pap- hindi po daw ako pakikinggan hangga't hindi po na pipirmahan yung exit visa ko, hindi po ako makakauwi.
Mm-hmm.
Nangangamba po ako sa Raffy Tulfo na ganito po yung ginagawa nila sa akin. twenty-one po yung tao dito. Ang dami pong nag akin.
twenty-one?
Opo, seven lang po yung nasa kontrata ko.
Sa kontrata na pinirmahan mo, seven lang yung mga kasama mo dyan sa bahay.
Opo.
Pagdating mo dyan, twenty-one pala sila.
Opo. Opo. Opo.
At karamihan mga estudyante.
Opo. Nagreklamo po ako sa agency ko. Sabi ko, bakit po ganun, ma'am? Sa, sabi ko sa agency ko, pito lang po yung nasa kontrata ko. Bakit po pagdating ko dito, twenty-one? Ang sagot po ng agency ko, bakit? Anong karapatan mo magreklamo? Kinakarga mo ba sila? Binubuhat mo ba sila? Yun po yung sagot nila sa akin.
Tapos mag-isa lang po kayo na nag-aalaga dun sa twenty-one na katao.
Opo.
Grabe naman.
Wala po akong day off, sir. Pag nagpahinga po ako sa washing area, pinapagalitan po ako agad ng amo kong babae.
Okay.
Pinapahiya po ako kagad sa mga anak niya.
Ma'am Surillo, magandang hapon.
Hello, Senator Tulfo. Good afternoon po.
Ang sarap niyo ipasara, ma'am. Nagsumbong na pala sa inyo itong si Ma'am Remalin tungkol dun sa pananakit at saka hindi nasusunod yung kontrata, dead malang daw kayo.
Mm.
Ano kaya kung ipasara ko kayo sa palagay mo?
Sir, regarding po kay ano sir, kay Miss Common ano, since ako po yung welfare officer sir, wala po talaga akong na-receive na reklamo kay ano, kay Common.
Wala po talaga ako na-receive sa kanya kasi unang-una sir, ah, bago po yan sila mag...
Sinungaling ka, tumawag ako.
Ah, sir?
Sinungaling ka, tumawag ako.
Magandang hapon po, Attorney Patricia.
Sen Raffy, good afternoon po, Sen.
Gusto ko po sa araw na ito, uh, ma-rescue na po itong si Ma'am Beverly at madala po sa shelter natin sa Saudi.
Actually, Sen Raffy, kanina po, kausap ko na po yung ating well, welfare officer na nasa Alcobar, sir.
Okay.
So, pinakausap na po natin yung ating retained lawyer doon para po ma-pull out na si Beverly.
Mm-hmm.
At uh, makapunta na rin po tayo, makahingi tayo ng support sa police po doon sa Saudi.
Very good. Ngayon po araw na ito, ma'am, ha, hindi na hindi na pagtatagalin pa kinabukasan, hindi na paabutin kinabukasan. Ngayon pong araw mismo. Okay, ma'am, attorney?
Sige po, sir, update po namin kayo agad-agad tungkol dyan.
Kasi delikado rin itong sitwasyon niya, lalo pa pag nalaman ng amo na nagsumbong na sa atin.
Opo, sir. Opo, opo. Opo, sir, ang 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 delikado pa yung twenty-one, hindi mahirap na sitwasyon po <laughs> talaga yun. Hindi kaya ng kababayan natin yung siya mag-isa twenty-one cent.
Ito ang sinasabi ko eh, Attorney Kaunan, na dapat meron tayong system in place na magkaroon ng strict monitoring sa lahat ng mga O F W na pinapadala sa Saudi o saan man dyan sa Middle East para masiguro na susunod yung kontrata, di ba?
Suportado po namin sa O A yan, Sen, na matagal ko na po yung uh, naririnig po sa inyo at talagang gumagawa rin po kami ng paraan dito with D M W. Pero Sen, maidagdag ko rin, dapat po itong mga nirereklamo na employer, siguraduhin talagang hindi na makakuha ulit ng Pilipino, sir.
Yes, ma'am.
Kasi baka mamaya mapauwi natin ito tapos kumuha na naman po sila ng iba. Kaya sa itong mga agencies din natin, kakausapin natin, kailangan ho blacklisted na yung mga yan.
Ito pong A A V Talent Training and Management, paki-blacklist po ito.
I-endorse po namin sa D M W, sir, para ma-imbestigahan at ma- ma-sanction, sir.
Pa-
Kasi narinig ko po yung kababayan natin, si Beverly, eh, sure siya, and, and I, I believe, nakausap niya talaga yung nag-brief sa kanya. So, hindi pwedeng sabihin po ng A A V na wala siyang nakausap. I'm sure meron siyang ano dyan po, sir. May proof siya dyan.
Kaya nga po, gano'n naman yung mga agency.
Opo.
Uh, ang kap- pag naipa-deploy na yung mga O F Ws natin, binibitiw na nila dahil natanggap na nilang pera eh. So parang wala na silang pakinabang doon sa O F W natin. Kaya ito yung sinasabi ko, pag may mga ganitong klaseng kamalian ng agency, agad-agad po natin ipa-blacklist. Ma'am Remaline,
Yes sir, naririnig ko po kayo sir.
ipapa-blacklist ko po pala kayo. Baka next week, hopefully, blacklisted na po kayo, Remaline.
Ah, sir, sa...
At kapag medyo ginagana-ganahan ako, papasara ko kaya kayo.
Okay, sir, sana... Sir, I swear to God po sir, wala po akong na-receive na reklamo from Miss Common.
Tinanong ko po yung ibang staff dito kung may na-receive silang complaint from sa as a worker, pero sinasabing wala rin po silang na-receive.
Ginagawa din po namin yung lahat. Once po na mak- makareceive kami ng complaint, sir, lahat po, pinapollow up namin yan kaagad. Lalo po pag maltreatment na kasi wala po kaming pinapabayaang aplikante. Kasi alam po namin, sir, na obligasyon at responsibilidad po namin sila. Pag may masamang mangyari sa kanila, kami po, kargo po namin sila, sir. Kaya bakit po ako magsisinungaling, sir, bilang welfare officer? Bakit po ako magsisinungaling? Kaya nga po, bago, nung na-receive nga po namin itong complaint, sir, nagulat ako, bakit ganito wala kaming na-receive. Kaya tinanong ko kaagad yung mga staff dito, sir, kung meron ba silang na-receive kasi maltrato to, sir. Hindi to dapat pababayaan kasi significant case po yan, maltrato po.
Sinungaling ka pagkatapos mo makuha yung pera na galing sa ano, sinungaling ka, hindi mo na ako kinamusta. Sabi mo every week, tatawagan mo ko, kakamustahin mo ko, nasaan na? Four months na ako dito, wala.
Ganito na lang po, Ma'am Remalin, sa D M W na lang kayo o at magpaliwanag kasi imbestigahan po kayo doon sa inyong pagiging pabaya.
Pakinggan ng maayos kami taga-agency. Nasasaktan din po kami pag nasisigawan din kami ni sir kasi hindi naman, hindi niya pa kami naririnig yung side namin. Masakit din po yun sa side namin na ginagawa namin yung trabaho kasi alam po namin.
Ma- ma- ma'am, ma'am, mas masakit yung ating kababayan sa Saudi sinasaktan at kinakawawa at wala kayong ginagawa. Kasi tama nga naman si Ma'am uh, Beverly, dapat on a regular basis, yun sinasabi ko monitoring, tumatawag, kumusta ka na, ano bang sitwasyon mo dyan, kumakain ka ba, nasusunod na maayos, nasusunod ba yung kontrata, et cetera. Which hindi nyo ginawa dahil kung ginawa nyo yun, hindi na sana umabot sa ganitong sitwasyon. Secretary Hans Leo Cacdac, magandang hapon po, sir.
Yes po, Senate Chair. Magandang hapon po, sir.
Okay. Ang sunod ko po sanang gustong mangyari, paimbestigahan po itong agency at kung kailangan, kailangan po i-blacklist o ipasara, gawin po natin, sir.
Okay. Okay po, okay po, uh, Sen. Uh, responsibilidad ng ahensya na una mag-monitor, pangalawa mag-repatriate. At uh, wala na hong ifs and buts doon, Sen. Uh, nadidinig ko, medyo nangangatwiran pa. Walang ifs and buts doon sa dalawang obligasyon na yon. At uh, uh, magla-launch din tayo, lulunsad din tayo ng investigasyon dyan sa ahensya. Uh, kung ano man ang kinaratnan, kung bakit yun ang kinaratnan ng kababayan natin. Papunta rin po ako ng Saudi mamayang gabi, Sen. So, titingnan ko po rin yung kaso na yan.
Ayun. Pero ang gusto ko sana, Sec, um, ngayong araw din mismo, meron na pong pupunta doon ng mga welfare officer natin para sunduin siya.
Uh, opo. Yes, yes, yes. Of course, Sen.
Okay.
Of course, Sen.
Sige.
Meron na pong mag-attend to her. And yung sinasabi niyo po, uh, uh, we will work together with Admin P Y to to bring her home safely. And then, of course, sa uh, side ng D M W, investigation.
uh, and uh, suspension of the agency.
Ayun. Salamat po. Sobrang maraming salamat po, Secretary Hans Leo Cacdac ng D M W.
Opo.
Magandang hapon po, Sec.
Opo. Maraming salamat po, Sen. Mabuhay po kayo.
Salamat din kay Attorney Patricia Yvonne Kaunan, O W A Administrator. Attorney, maraming salamat po.
Maraming salamat po, Sen. Mabuhay din po kayo lang.
Ma'am Beverly, help is coming.
Po.
I-rescue po kayo sa araw na ito.
Oh my thank you, Sir Raffy, thank you po.
Opo.
Hindi ko na po alam yung gagawin ko. Kasi sabi po dito, kahit sino daw pong gobyerno ang tawagan ko, hindi po ako makakauwi hangga't di napipirmahan.
Makakauwi po kayo.
Lakasan mo lang lagi yung loob mo dyan. Lagi kitang pinagdadasal. Lagi naman tayo nagdadasal tuwing paggising mo. Basta wag kang bibitaw sa taas. Lagi ka lang tang, lagi tayong manalig sa Panginoon. Tsaka ito na nga, nakahingi na tayo ng tulong kay Sir Raffy Tulfo ah, na makauwi ka. Papasalamat tayo sa kanila.
Salamat. Salamat sa lahat ng tulong mo, love.
Wag ho.
Palagi kang mag-iingat sa bawat biyahe mo. Pasensya na kung di matutupad yung pangarap.
Mm. Okay lang yun.
Dahil sa nagka...
Okay lang basta makauwi ka ng maayos, ligtas para sa mga anak mo. Kaya ka nag-abroad kasi gusto mo matubos yung bahay niya.
Mm.
Nakasangla po kasi. Eh, hindi naman po alam namin na ganito yung mangyayari.
Okay. Sige po. Ngayong araw na ito, tulad ng pangako po ng O W A at saka D M W, susunduin na po siya. Rescue po ang tawag noon.
Opo.
Tapos dadalhin po siya sa shelter uh, ng ating gobyerno, embahada doon. Okay. Sige ma'am, uh, help is coming. Sabi ko kanina, hang on lang po kayo dyan. Parating na po yung tulong, okay? Sa, sa,
Maraming salamat po, Sir Raffy Tulfo.
salamat po, Ma'am Beverly.
Thank you po sir sa ano tulong niyo.
Thank you po.
Salamat po.